Hello guys, what's up? Ayan guys. We are here in Singapore. So, ito po yung hotel namin. Nasa harap po to namin yung pasyalan. Ayan, pero hindi ko pa yan napuntahan, bukas pa kasi kakarating lang namin. Borlog kami, kailangan magpapahinga. Ayan. Napakaganda ng area, ng view ng aming hotel, guys, na pinagstayhan namin. Napakaganda sobra. Ito ata yung lagi kong nakikitang pasyalan lang. Ngayon, no, pupuntahan ko na. <laughs> Charot. Pupuntahan lang naman kasi sinama lang din naman ng mababait na kliyente. Ayan. So, napakaganda, oh. Ayun. Yun, no. May ano pa sila. May parang, ano, anong tawag ba niyan eh? Yung fountain ata yun, pero hindi <laughs> man umano yung tubig, nagpo-float. Ayan. Siguro pag ano, ipapaano din yan. Gumagana din yan. Ayan, tapos ayan yung mga barko. Ayan, nasa harap talaga ng hotel namin, guys. Napakaganda. Wala akong masabi. First time kong pumunta dito. First time ko talagang pumunta dito. Tapos, ang ganda-ganda. Ganda ng area. Dito ako sa hotel namin. Sa terrace. Ayan, wow. Diba? Sobrang ganda ng Singapore. First time makapunta dito. Ayan. Wow. Ayun yung ang, ano, yung pasyalan nila. Bukas ko pa yan pupuntahan. Ayan. Diyan kami bukas. Ngayong araw na to, natutulog muna kasi galing sa biyahe. 8 hours yung biyahe. Borlog na borlog eh. Walang ganang gumala pa kasi sobrang pagod sa biyahe. Ayan. Napakaganda talaga. Bukas siguro gagalain namin lahat ng <laughs> Magagandang pasyalan bukas, inshallah. Ayan. Wow, di ba? Kahit dito lang ako magstay, napapapa-wow talaga ako sa sobrang ganda. Sobrang ganda talaga. Parang malilimutan mo yung problema mo dito. <laughs> Charot. <laughs> Sa sobrang ganda, mawawala yung stress, pagod, tapos yung problema kasi ang ganda ng tanawin talaga. Ayan. Pero mas maganda siguro pag kasama mo yung jowawers mo. <laughs> Charot, jowawers talaga. Ah. Siyempre, minsan lang tayo pupunta dito kaya susulitin natin yung araw na gala-gala kasama yung kliyente. Ayan. Ayan. Diyan pupuntahan yun bukas. Pero sobrang init, parang Pilipinas lang din ah. Sobrang init. <laughs> Uy, Pilipinas lang din ba? <laughs> Same same lang ata. <laughs> Sobrang, sobrang init dito. Ayan. Pero yung ano ata, ewan ko kung ano yung napakaliwanag dyan. Terminal? Terminal ata yun dyan. Ewan ko lang, ay, hindi ako sure. Kasi yan, napakaliwanag oh. Dyan. Tapos yun yung mga barko. Wow, ang barko. Ang ganda ng kulay talaga. Wow. Kahit dito lang ako nakatambay, napapa ano talaga ako, napapa-amaze sa sobrang ganda. Wow! Tapos yung mga sasakyan dyan guys sa baba. Yun yung sasakyan dyan sa baba guys. Dito kasi ako sa hotel. Yun doon. Yun na yung pasyalan. Wow! Kaya guys, punta na kayo dito. Sobrang ganda. Puntahan niyo na tong Singapore. Sulit na sulit talaga pag pupunta kayo dito. Kaso medyo Kamahalan, pero <laughs> carry lang siguro. <laughs> Kailangan mo lang naka-budget. <laughs> Kailangan na lang mag-budget <laughs> para lang makapunta dito. Kagaya nating hindi naman kayamanan, kaya masasabi mo talagang medyo mahal or mahal talaga. <laughs> Ay. Ayan. Pero ang ganda ng ano nila dito, pagkain. First time ko din kumain ng pagkain nila. Masarap naman. Sarap naman yung kinain namin. Nakalimutan ko nga lang yung pangalan ng kinain namin, actually. So, ayan lang guys. Ayan lang muna yung maiba-vlog ko sa inyo, mai-share ko sa inyo. Ayan, ang kagandahan ng harap ng aming pinagstayhan na hotel sa Marina. Ayan. Kaya punta na kayo dito, guys. Yung hindi pa nakapunta. Ako, first time ko talaga. First time ko talagang pumunta dito. Ayan, oh. Diba? Sobrang ganda. Sana makabalik pa dito. Yung makagala ka talaga ng kung anong gusto mo. <laughs> Kung saan ka pupunta, yung galang-gala ka talaga. Ayan. So, ayan lang guys. Thank you for watching my vlog. Please like and subscribe. And hit the button. Bye-bye and God bless.